Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini, Enero 20, 2025, habang niyayakap mo ang Lunes na ito, Enero 20, mararamdaman mo ang isang pagbabago sa enerhiya dahil sa simula ng Aquarius season. Ang panahong ito ay nagdadala ng sariwang hangin sa iyong diwa, isang paanyaya upang muling pasiglahin ang iyong espiritu. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang kakayahang gawing masigla at kapanapanabik ang mga sandali, lalo na sa mga malapit na pakikitungo. Hayaan ang iyong likas na pagiging masayahin ang magdala ng sigla sa araw mo. Ang mga hindi inaasahang kaganapan ay maaaring magdala ng mga kaaya-ayang tuklas, kaya't maging bukas sa mga sorpresa. Sa ika-22 araw ng lunar calendar, nararamdaman mo ang tawag na ibahagi ang iyong karunungan. Ito ang araw upang maging bukas palad sa iyong kaalaman, dahil ang iyong mga pananaw ay maaaring magbigay liwanag sa mga landas ng iba. Habang iniisip mo ang mga bagay-bagay, pagnilayan kung paano ang pag-usisa at haka-haka ay maaaring magbigay sigla sa iyong mga pag-uusap. Ang pagbabahagi ng iyong mga saloobin at ideya ay maaaring magbukas ng mas malalim na koneksyon sa mga nakapaligid sa iyo. Ang pagiging totoo at bukas ay nagdadala ng mas makabuluhang ugnayan na maaaring magpatibay sa iyong relasyon. Gamitin ang pagkakataong ito upang magbigay ng inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong mga karanasan at pananaw. Ang iyong mga salita ay may kakayahang mag-udyok ng pagbabago sa iba. Sa ilalim ng liwanag ng buwan na nasa Libra, binibigyang diin ang balanse sa iyong mga relasyon. Mahalagang magpakita ng pagkukusa na makipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay at iparamdam sa kanila ang iyong pagpapahalaga. Ang iyong likas na kagandahan at talino ay magiging tulay upang magkaroon ng makahulugang mga pag-uusap. Gamitin ang iyong karisma upang maghabi ng mas malalalim na ugnayan at unawain ang mas malalim na damdamin ng mga tao sa iyong paligid. Habang lumilipas ang araw, maglaan ng oras upang makahanap ng kapayapaan sa kalikasan.
Ang pagyakap sa kagandahan ng kalikasan ay hindi lamang nagpapahinga ng isipan, kundi nagbibigay rin ng inspirasyon sa iyong puso. Pakinggan ang tahimik na bulong ng hangin, damhin ang init ng araw, o maglakad sa isang payapang lugar upang mapalakas ang iyong diwa. Ang mga sandaling ito ng koneksyon sa kalikasan ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw na nagdudulot ng sigla at kasiyahan sa iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan kung paano mo ginamit ang mga pagkakataong magbigay liwanag sa iba at magpahayag ng iyong damdamin. Napagtibay mo ba ang mga koneksyon na mahalaga sa iyo? Nahanap mo ba ang balanse sa iyong mga pakikitungo? Yakapin ang araw na ito bilang isang paalala na ang pagiging bukas palad sa kaalaman at emosyon ay nagbibigay daan upang mas mapalapit tayo sa mga taong mahalaga sa atin. Magpasalamat sa mga simpleng kasiyahan at huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sarili mong kapakanan. Sa ganitong paraan, patuloy kang lalago at magpapalaganap ng liwanag sa mundo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.